Sa isang malamig na umaga ng Biyernes, dinala ng lalaking si Tony ang kanyang anak na si Mia papunta sa kanilang sala at dito ay ginawa ang isang nakakagulat na bagay na talaga namang hindi inaasahan ng bata. Ngunit ang hindi alam ng lalaking si Tony na mayroon palang kamera na nagmamasid sa kanya. At nang mapanood nga ito ng asawa niyang si Laura, ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ilang mga linggo bago mahuli ang lalaking si Tony sa kanyang ginagawa, ay umuwi siya ng mas maaga sa kanilang bahay kaysa sa inaasahan ng kanyang asawa. At dito ay naglakad siya diretso sa kwarto ng asawa niyang si Laura. "O mahal, nakauwi ka na pala, bakit ang aga mo?" Pagbati sa kanya ni Laura. Pero ang tanging sinagot lamang sa kanya ni Tony ay isang malamig na titig. Hindi pa nakikita ni Laura ang ganitong pagtitig ng kanyang asawa, kaya naman hindi maipagkakaila na labis siyang natakot. Tinititigan kasi siya ni Tony na parang nasisiraan na ito ng bait. Hindi na nga rin nakasuot ang necktie ng lalaki sa kanya, na talaga namang nakapagtataka dahil hinding-hindi ito tinatanggal ni Tony hanggang sa makauwi siya sa kanyang bahay. Ang kanyang mga mata ay namumula na para bang umiyak siya ng buong magdamag. Pero ang mas malala pa doon ay amoy alak siya. Pinagtaka itong lahat ni Laura dahil kilala niya ang kanyang asawa simula noong magpakasal sila at hinding-hindi ito iinom ng alak bago magmaneho. Kaya naman siguradong may nangyayaring mali. "Bakit?" Sa wakas ay biglang wika ni Tony na nagputol sa katahimikan sa paligid. "Laura, bakit mo ginawa yun?" Tanong muli ng lalaki at sa pagkakataong ito, ang kanyang boses ay nanginginig na at punong-puno ng emosyon. Naguguluhan naman si Laura kaya nilapitan niya ang kanyang asawa na si Tony at sinubukan niyang ilagay ang kanyang mga kamay palibot sa leeg ng lalaki. Ngunit pinahinto siya nito. Ni minsan ay hindi pa siya tinrato ng ganitong pamamaraan ni Tony. Kaya naman sa ganitong mga kilos ng lalaki ay alam niyang meron talagang malaking problema. Dumiretso si Tony papunta sa kwarto ng kanyang anak na si Mia na kung saan ay natutulog na ito sa kanyang crib. "Akin ka lang, Mia. Mahal na mahal kita. At hindi ko to kayang gawin nang wala ka." Saad ng lalaki sa natutulog niyang anak habang umiiyak at patuloy na tumutulo ang kanyang mga luha mula sa kanyang mga mata. Sinubukan naman ni Laura na kausapin si Tony upang sabihin kung ano ba ang iniisip nito. Pero nanatili lamang itong tahimik. Hindi nga rin ito kumain ng kanyang hapunan at sa halip dumiretso ito sa kanyang kama ng mas maaga kaysa sa nakasanayan.
Sa buong gabi na iyon ay patuloy ang pag-ikot ni Tony sa kanyang higaan. Nahihirapan siyang makatulog. Hindi nga rin makatulog si Laura. Pero makalipas ang ilang mga minuto ay tagumpay naman siyang nakatulog. Hanggang sa bigla na naman siyang nagising habang umiiyak at sumisigaw. "Akin lang si Mia!" Saad nito na tila ba binabangungot. "Napupuno na ako!" Wika ni Laura na nasa kanyang limitasyon na. Pagod na pagod na siya sa paghihintay sa kanyang asawa na sabihin nito ang problema. Kailangan nang sabihin ni Tony kung ano nga ba ang problema sa kanya. Dahil sa pagkairita, ginising niya si Tony. "Ano bang ginagawa mo? Bakit ganyan kang kumilos? Simula yung nakauwi ka sa trabaho mo. Tapos, hindi mo man lang ipapaliwanag sa akin yung mga ginagawa mo. Nababaliw na ako, Tony." Wika ng babae na galit na galit. Pero ang kanyang susunod na maririnig ay magdudulot sa kanya ng labis na pagkabalisa. Naupo kasi si Tony sa may kama. Hinimas niya ang buhok ng kanyang asawa at pagkatapos ay biglang sumigaw. "Si Charles, pumunta siya sa opisina ko kahapon. Sinabi niya na hindi daw sa akin si Mia. Anak niya daw si Mia." Ang lalaking si Charles na tinutukoy ni Tony ay ang unang kasintahan at first love ng babaeng si Laura. Ito rin ang nagsilbi niyang long-time boyfriend. "Hindi! Nagsisinungaling lang si Charles. Kailangan mong maniwala sa akin." Saad ni Laura na may pangungumbinsing tono ng pananalita. "Gusto kong maniwala pero kailangan mo akong tulungan na ipaintindi sa akin yung mga nangyayari." Sagot naman ng lalaki. At pagkatapos ay hiniram niya ang cellphone ni Laura. Mabilis naman itong binigay ng babae. Tinignan ni Tony ang mga call logs ng cellphone ni Laura, na dito ay nabunyag nga at nakita niya na sa nakalipas na 7 araw ay nakakatanggap ang kanyang asawa ng 10 mga tawag mula kay Charles. At nakita din niya na tinawagan din ng asawa niyang si Laura ang lalaking si Charles ng nasa 6 na mga beses. "Kinakausap mo siya nang hindi ko nalalaman? Ibig sabihin lahat ng sinabi niya sa akin totoo?" Wika ni Tony na halos napapasigaw na habang tinititigan niya ang babae na talaga namang minahal niya ng kanyang buong puso. Bakit nakikipag-usap ka sa kanya ulit? At bakit hindi mo sinasabi sa akin? Di ba wala naman tayong tinatago sa isa't isa? Wika ni Tony na sinusubukang maging kalmado. "Eh kasi alam ko naman na ginagawa mong lahat para ma-promote ka sa trabaho mo. At alam kong marami kang iniisip. Ayaw lang madisturbo ka. Pero wala akong gagawin para saktan ka." Pagpapaliwanag ng babae. At pagkatapos ay pinaliwanag na niya kay Tony na kung paanong bigla na lamang tumatawag sa kanya si Charles sa nakalipas na mga araw, na kung saan ay nagmamakaawa ito na bumalik ang babae sa kanyang buhay.
Kaya tinawagan ko na lang din siya para pakiusapan siya na layuan niya na ako dahil masaya na ako sa buhay may asawa ko ngayon. Pero habang pinapaliwanag ni Mia ang lahat ng mga ito, ay bigla na lamang napatalon si Tony paalis ng kama. Binuksan niya ang kanyang aparador at kinuha ang isang bag na dala-dala niya papunta sa kanyang trabaho nakaraang araw. Binuksan niya ito at pinakita ang isang envelope. Gustong gusto ko talagang pagkatiwalaan ka, Laura. Pero nababaliw na ako dito. Oo, sige, naiintindihan ko yung tungkol sa tawag. Pero Laura, paano mo ito mapapaliwanag sa akin? Kalmadong saad ng lalaki habang kinukuha ang laman ng envelope at nilalagay ito sa kanilang kama. At nang makita nga ni Laura kung ano ang mga dokumentong nakalagay sa kanilang kama, ay tila ba nanghina ang kanyang mga tuhod at napaluhod siya. Ang envelope kasi na ito ay naglalaman ng mga larawan ni Laura at ni Charles sa loob ng isang kwarto ng hotel. Pero ang mas malala pa dito, ang date sa mga picture na ito ay nagpapakita na ang mga larawan na ito ay kinuhanan isang linggo bago ang kasal ni Tony at Laura. Anong masasabi mo dito, Laura? Sabihin mo sa akin ang totoo. At siguro mapapatawad pa kita. Mahal na mahal kita, Laura. Kahit na anong mangyari. Saad ni Tony nang may kalmadong tono habang umiiyak. Pinaliwanag naman ni Laura na nakipagkita nga siya kay Charles isang linggo bago ang kanilang kasal. Tinakot kasi siya nito na kukunin niya ang kanyang buhay kung hindi siya makikipagkita sa kanya. Nagkita sila sa isang bar sa may hotel. Hindi ko alam ang gagawin ko, Tony. Natatakot ako na baka sirain niya lang yung pinakamasayang araw ng buhay ko. Pero habang nasa bar kami, bigla siyang nagreklamo na sumasakit daw yung ulo niya at kailangan niyang magpahinga. Kaya sinamahan ko lang siya. Sa katunayan niyan, may parte sa puso ni Laura na nakokonsensya siya dahil hiniwalayan niya si Charles. Noong una inaakala niya na ito ang kanyang soulmate hanggang sa makilala niya nga ang kanyang asawa na si Tony. At ang isa pang dahilan kung bakit ako nakipagkita sa kanya ay para manghingi ng tawad dahil iniwan ko siya para sa iyo. At sobra akong nakokonsensya tungkol dun. Maniwala ka sa akin, walang nangyari. I swear on my life. Pasensya ka na kasi hindi ko to sinabi kaagad sa iyo. Dapat nasabi ko na to sa'yo ng mas maaga. At si Mia, yung anak natin. Sa'yo siya, anak mo siya. Walang nangyari sa pagitan namin ni Charles. Pag-iyak na wika ni Laura. Ngunit hindi pa rin alam ni Tony ang kanyang mararamdaman dahil inaya pa siya ni Charles na magsagawa sila ng isang DNA test. At ngayon nakausap niya na ang kanyang asawa, sinasabi naman nito na si Mia ay anak niya ngang talaga. Ngunit kahit ano pang mangyari, ay hindi kayang makita ni Tony na umiiyak si Laura. Kaya naman nilapitan niya ito at buong puso na niyakap ang kanyang asawa. Sige na, huwag ka nang umiyak. Magiging maayos din ang lahat.
Pero ang katunayan niyan, hindi talaga maayos ang lahat. Simula kasi noon ay tila ba nagkaroon na ng distansya mula sa isa't isa ang dalawa. Ayaw nga rin ni Tony na magsagawa sila ng DNA test. Pero alam niya na ito lamang ang natitirang paraan para maresolba nila ang kanilang problema. Bukod pa dito, ang sitwasyon na ito ay maaari talagang magdulot para masira ang kanilang masayang pagsasama. Kaya naman ito nga ang kanyang ginawa. Habang naghihintay siya para sa DNA result, sinubukan ni Tony ang kanyang lahat ng makakaya para maging isang maayos at mapagmahal na asawa. Sinabi niya kay Laura na mahal na mahal niya ito kahit na ano ang maging resulta. Para naman kay Laura, ay sobrang pangungonsensya pa rin ang nararamdaman niya dahil sa pagtatago ng katotohanan. Isa itong napaka-crucial na impormasyon na dapat hindi niya tinago sa kanyang asawa. Isang linggo makalipas, habang nanonood ang mag-asawa ng TV, ay bigla na lamang tumunog ang cellphone ni Tony. Ito ay isang email. Nang mabasa ito ni Tony ay halos mahulog ang cellphone sa kanyang mga kamay at napaluwa ang kanyang mga mata. Hindi na nga nagawa pang tanungin ni Laura kung ano ang kanyang nabasa dahil alam niya naman na ang email na ito ay tungkol sa DNA result ng kanyang asawa at anak. Kaya naman mabilis siyang tumakbo papunta kay Tony. Nilagay ang kanyang ulo sa dibdib nito at naghalikan ang dalawa na para bang ito ang kauna-unahang pagkakataon na sila ay naghalikan. Sobrang nalulungkot si Tony dahil may parte sa kanyang puso noon na hindi siya naniniwala sa kanyang asawa. Pero hindi naman talaga natin masisisi si Tony dahil sa dami ng may ebidensyang nakita niya. Para naman kay Laura, ay iniisip niya na hindi sana ito lahat mangyayari kung hindi niya lamang sinekreto sa kanyang asawa ang insidente tungkol sa pagkikita nila ni Charles at ang nabuo nilang komunikasyon kamakailan lamang. Isang araw matapos makumpirma ng DNA na si Mia nga ang tunay na anak ni Tony, pumunta si Laura sa supermarket para mamili ng ilang mga grocery. Isang oras din siyang nasa labas. At noong mga pagkakataong ito ay may ginagawa na palang kakaiba si Tony. Samantala, dahil nga sa lumalaki na ang kanilang anak, napagdesisyonan ni Laura na mag-install ng mga kamera sa palibot ng kanilang bahay para mamonitor nito ang mga kilos at galaw ni Mia, lalo na at alam niyang napakalikot ng kanyang anak. Hindi tinitignan ni Laura ang kamera hanggang sa mapunta na nga siya sa kama noong gabing iyon. Natutulog si Tony sa tabi niya at dahil hindi pa nga siya inaantok, napagdesisyonan niya na panoorin kung ano ang nakuhanan ng kamera para makita na rin kung ano nga ba ang ginawa ng mag-amang si Tony at Mia habang wala siya sa bahay. Ang plano niya lamang talaga ay matawa sa bonding ng mag-ama na kanyang mapapanood. Ngunit ang hindi niya alam ay maiiyak pala siya sa kanyang makikita. Nang buksan na nga ni Laura ang kamera at pinindot ang play, ay agad niyang narinig ang malakas na pag-iyak ni Mia. At doon ay nakita niya si Tony na tumayo mula sa couch ng kanilang sala at dumiretso sa kwarto ni Mia. Narinig niya na kinakantahan ng lalaki ang kanyang anak, ngunit nagpatuloy pa rin ito sa pag-iyak. Ilang mga minuto ang makalipas, napakita sa kamera na naglalakad pabalik si Tony papunta sa may sala at ngayon ay buhat niya na si Mia. Nagpatugtog siya ng ilang mga musika at nilagay si Mia sa may sahig. At pagkatapos ay mas nilakasan niya pa ang musika. Maya-maya pa ay laking gulat ni Laura nang mapanood niya na bigla na lamang sumayaw si Tony at umindak kasabay ng musika. Lahat ng paraan ay sinusubukan ng lalaki para lamang mapatigil sa pag-iyak ang kanyang anak. Ngunit lahat ng paraan na naiisip niya ay hindi nagtatagumpay. Kaya naman ay napagdesisyonan niya na gumawa ng isang kakaiba at nakakatawang paraan para mapunta sa good mood ang kanyang anak. Noong umpisa ay tinititigan lamang ni Laura ang kanyang tatay. Pero talaga namang nakakatawa na ang pag-indak nito sa musika kaya naman natawa na rin si Mia na kani-kanina lamang ay hindi matigil sa pag-iyak. Pero ang sumunod na ginawa ng bata ang talaga namang nagpaiyak kay Laura. Nagulat kasi siya nang biglang kopyahin na lamang ni Mia ang mga indak at sayaw ng kanyang tatay. At maya-maya pa, ang mag-ama ay magkasabay ng sumasayaw habang magkasabay na nagyayakapan at tumatawa. Talaga namang isa itong emosyonal na pangyayari at hindi na nga mapigilan ni Laura ang kanyang mga luha sa pagtulo. Kitang-kita niya kung paano ang pagmamahal ng kanyang asawang si Tony sa kanilang anak na si Mia. At talaga namang madudurog ang puso ng lalaki kung ang lumabas sa DNA test na hindi niya ito anak. Pero may parte sa puso ni Laura na iniisip na kahit hindi niya anak si Mia ay mamahalin niya pa rin ito, katulad ng pagmamahal na pinapakita niya simula noong una. Matapos niya ngang mapanood ang video, nilapitan at niyakap ni Laura ang kanyang asawa na si Tony, sabay halik dito. Salamat sa pagiging pasensyoso at pagmamahal mo sa amin. Mahal na mahal ka ni Mia at mahal na mahal din kita. Napakabuti mong lalaki, bulong niya. At maaari nga ring narinig ni Tony ang bulong na ito ng babae dahil mula sa pagkakatalikod ay humarap ito sa kanya. Sabay bulong ng mga salitang, "Mahal din kita," bago tuluyang matulog at humilik ulit. Isang linggo makalipas ay nakakuha na nga ang mag-asawa ng isang restraining order mula sa korte na nagde-demand sa lalaking si Charles na layuan na sila. At ito nga ang panibagong unang hakbang nila para protektahan ang masaya at mapagmahal nilang pamilya. Kaya kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.